Okay, magandang umaga sa inyo mga kadahon. So, narito po tayo ngayon upang ipakita ko sa inyo ang isa sa pinakamatigas na kahoy. Nakasama sa top 10 na pinakamatigas na kahoy dito sa Pilipinas. So, yan po ang tinatawag niya na supa. Scientific name na ito ay Sindora supa. So, alam ba ninyo, pagdating sa furniture, ito yung pinaka high grade furniture din. So, marami kasi ito pinagagamitan, katulad ng musical instrument, bowling, lamp oil, cabinet, yung mga cabinet natin na kahoy na napakaganda at napakakintab. So, ito yun. So, yung ano, yung sa pinto, paminto, isa din to sa ginagamit. Sa alam ba ninyo, ito ay hindi lang maganda ang kahoy, kundi ito ay may mga medical use din pagdating sa atin, ano. So alam naman natin na hindi lang ito napagagamitan sa mga kahoy, kundi ito ay tirahan din ng mga ibon. So alam ba niyo, ang traditional use na ito ay katulad ng ulcer. Nakakagamot din ito ng ulcer o yung buto at saka skin disease. Kung kayo may sakit sa balat, ito ay ginagamit din sa traditional na panggagamot. Ano? Ito yung tinatawag na supa. Sindora supa, ano, yung scientific name. At alam ba ninyo, ito ay napakatigas ng buto. Kahit sa buto na ito ay sobrang tigas. Ano? Yan. Kaya makita niyo, sobrang tigas, ayan. So, ito ay na ang lagayan ng buto na ito guys, ito makita ninyo. Sa isang ganto, ay bali dalawang buto lang. So, marami ito pag tayo namumunga. Ito. Yan. Sobrang tigas na ito, kala mo'y bato.